What's up mga ka-Heart Vlogs? Kumusta na po kayo ngayon? Sa ngayon, mag-ani po tayo ngayon ng patatas bago darating ang bagyo. So next is cabbage. Ngayon, gabi na, kahit gabi na, mag-ani po tayo ng cabbage kasi bukas or two days darating daw ang bagyo, kaya kailangan nating anihin ang mga pananim na pwedeng anihin kay mahirap pagbasa tapos anihin mo tapos i-impake, mabubulok po sila. Kaya habang tuyo pa sila kahit gabi, gamit tayo ng mga flashlight para ma-harvest natin ang ating mga gulay bago darating ang bagyo. Maraming maraming salamat po sa panonood mga ka-Heart Vlogs. Huwag pong kalimutang mag-subscribe at ma-hit the notification bell para lagi po kayong updated sa lahat ng mga video na i-upload po natin. Maraming salamat ulit. Buhay ng isang gardinero ganito.